Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Coach Steve Kerr patungkol sa trade plan ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga po ni Lauri Markkanen na maglaro at lumipat sa Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Kahit man nga po mga katrops nakatutok si Coach Steve Kerr sa Team U S A ngayon sa kanilang sasalihang Paris Olympics sa katapusan ng July, ay hindi pa rin nga po siya tinitigilan ng media patungkol sa mga gagawing move ng Golden State Warriors ngayong offseason. Kaya dahil nga po dyan ay matapang na nga po nitong sinabi na lahat nga na po ng mga manlalaro ng Warriors last season ay ginawang available nga po nila sa trade ngayong offseason maliban na lamang kay Stephen Curry. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig. Handa nga po talaga ang front office ng G S W na buwagin ang kanilang buong lineup at bumuo ng isang bagong kupunan para kay Stephen Curry sa susunod na season. Naniniwala nga po sila na hanggat naglalaro ito sa kanilang team ay meron silang tsansa na makasungkit ng kampiyonato. Sadyang kailangan lamang nga po nilang makakuha ng ilang mga magagandang pyesa na tutulong sa kanya. At dahil nga po sa sinabing ito ni Coach Steve Kerr ay nangangahulugan lamang nga po niya na kumpirmado na hindi pa sila tapos sa paggawa ng trade ngayong offseason, gayong meron pa nga po silang mga nilulutong move na posibleng mangyari sa mga susunod na linggo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gusto na nga po ni Lauri Markkanen na maglaro at lumipat sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, handa rin naman nga po ang Lakers na isakripisyo sa isang trade ang kanilang mga future first round pick kung sakasakali mang makakuha sila dito ng tamang superstar na babagay sa kanilang lineup. At isa na nga po dyan ay ang matagal na nga po nilang gustong makuha na si Lauri Markkanen. Sa ngayon nga po mga katrops ay siya lamang ang pinakaprioridad nga po nilang makuha dahil naniniwala nga po sila na mas malaki ang maitutulong nito para mapalakas nila ang kanilang lineup sa susunod na season. At sa kalagitnaan nga po ng ginagawang trade talk ngayon ng Utah Jazz at Los Angeles Lakers ay nagsalita na rin naman nga po mismo si Lauri Markkanen patungkol sa kanyang trade. Ayon nga dito mga katrops, bagamat man nga po gusto niyang manatili sa Utah Jazz ay wala rin naman nga po siyang magagawa kung sakasakali mang i-trade siya nito papunta sa ibang kupunan. Sadyang meron lamang nga po siya dito ang pakiusap na ibigay siya sa isang championship contender. Gayong gusto nga po niya na magkaroon ng tsansa na makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa kanyang karir sa N B A.
Kaya dyan pa lang ay mukhang payag rin naman nga po ito sa ideya na trade niya papunta sa Lakers ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.